Hanggang ngayon nga ay nananatili pa ring free agent itong si Russell Westbrook at may ilang team na nagpapakita ng interes para kunin ang 36 years old veteran point guard na sa tingin nila ay malaki pa rin ang maitutulong ni Westbrook sa team para sa kampanya nila next season. Hindi maitatanggi na grabe pa rin ang nagagawang impact ni Westbrook sa isang team, mapa-rebound, hustle plays, passing at maging sa depensa. Naging usap-usapan kamakailan ang pagbabalik ni Damian Lillard sa Portland Trail Blazers habang si Chris Paul ay nagbabalik sa Los Angeles Clippers. Sigaw tuloy ngayon ng mga tao sa social media ay bakit hindi na lang bumalik si Westbrook sa OKC kung saan nagsimula ang kanyang karera at malaking tsansa na makapagbigay sa kanya ng una niyang kampyonato. Si Westbrook ay naglaro ng 11 season sa Oklahoma bago ito lumipat ng Houston noong 2019. Alongside with Kevin Durant at James Harden ay umabot sila ng NBA Finals noong 2012 at natalo sa Big 3 ng Miami. Kung sakali man na mangyari ito ay isa itong napakagandang twist para sa nba career ni Westbrook. Dagdag mo pa kung mananalo siya ng championship sa OKC. At malamang sa malamang ay ire-retire ng Oklahoma ang jersey ni Westbrook kapag naisipan na nitong magretiro sa NBA.